Willie Revillame sumabak sa fitness journey bilang paghahanda sa pagpasok sa pulitika. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Kim Gomez.
Pinaghahandaang mabuti ni Willie Revillame ang darating na eleksyon, partikular na ang pangangampanya. Kasalukuyang nagtitraining ngayon si Willie para ikondisyon ang kanyang katawan. Sa kanyang Facebook account, ipinost ni Willie ang kanyang training session. Sa caption ay sinabi nito na umpisa na para makondisyon ang kalusugan ng kanyang mind at body para sa pinasok na commitment. Dito ay pinangalanan ni Willie ang kanyang trainer na si Coach Hazel Calaud, ang personal trainer ni Carlos Yulo. Marami naman ang sumuporta kay Willie sa ginawa nito, kung saan sa comment section ay may nagbiro pa na baka makakuha din daw ito ng gold medal. Kung matatandaan, maraming ginulat si Willie nang last minute ay mag-decide itong mag-file ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkasenador. At yan ang aking balitang showbiz, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.